Di karga magita buti tayo lakutan.
Hmm, so far. Ay, video.
Kasi ti obra may ako, dada Denmark.
Bye lang.
Aglako ti bote. Agpidot ti bote.
Video pa dati yan.
Atoy na ornong da di balay da. Sayang. Dito, dito kasi ano, ang mga bote nabibenta. Sa London kasi hindi. Sa ano napupunta? Sa recycling. Sa gobyerno. Ito, ang dami. Mangilang-ilang country lang guys na ano, na ganito. Mostly sa government. Napupunta sa recycling. Pupunta rin naman sa recycling ito, pero at least may napupunta sa tao, sa ano, sa residente. Dati ganitong gawain ko. Namumulot. Tapos, binibenta ko guys. Ganito. Pangbayad ng pamasahe. Hmm, dami na. Yan, fifty-eight kroner. sixty na. What? Dami na oh. May laman pa oh. Ayaw nung may <laughs> laman. Paano yung laman niya?
Ito.
Ayaw nang may laman guys.
Ade.
Yan. Yun. See, ayaw niya nang may laman. Ang dami na. Abot yata ng two hundred ah.
Makaka one hundred yan.
See? Ni, may laman na naman. Ayaw niya man ng may laman eh. Yan. Uy, nandun ah.
Umabot ata tayo sa nga sa tawa.
When?
Sa nga sa
Ooh, wow. Ang dami na.
Ag, makwadeta ni.
Ha?
Kaya yawat ko ah. Makwadeta ni. Bibiit.
ninety na siya, oh.
Wow. Janice, kuha magitan anita, dati nakapila.
Wala eh.
Simpang ta plastic, anita, da nakapila.
Wala dati ni Quatro. <laughs> Hmm.
Mm-mm. Una, syempre isupay. Ayan.
Oh.
Wow, ninety-nine.
Oh, ninety. Ay!
Na, bakit? Ah, ayaw daw niya.
Ala, man.
Ano daw?
O, all retail.
This one?
One.
Bakit daw?
Baka eto G Max that. Max siguro.
Ah, okay.
ninety-nine.
There is more.
Sayang di may isa. Yeah.
What else?
Try mo muna na.
Mama.
Ayan, sige ulit.
Ayun. Okay.
May agam dito niyo. Oh, kung ay ko kuya.
Taga one hundred lang.
Oo. Wala, ninety-nine.
Ah, ninety-nine lang. Ito.
Itong isa, hindi umabot.
Oo.
Alaska Bone.
Okay. Ano ba to? Bakit ang daming ganito?
Jobra.
Anong sobra?
Jobra.
Ay.
Pag inumak, iyawid ko magton.
Ay, one ah, syempre. Mas maganda dito kasi machine. Sa Canada, ano, mano-mano yata. Wow, naka one hundred.
Yehey! One.
Patingin. Oh, move, move, move. Natama na? one hundred forty-three? Oo nga. Oo, naka one hundred forty-three. Wow.